Pag BER seasons na po siya, kumikita po ako ng 30 to 40,000 a month. Depende po yon sa pasok ng mga orders po.
This week on Kwentong Madiskarte, powered by PLDT Home.
Ako po si Rhea Castro Rubi. Meron po akong dalawang anak, 11 years old at 5 years old. Ako po ay owner ng Bayong Pampanga. Nung pagkapunta ko po sa isang car dealer, sabi niya, "Ma'am, you cannot afford that." Feeling ko na discriminate ako. Napansin ko, sira pala yung bag ko, luma pala yung slippers ko. And then, nag-focus po talaga ako dun sa bag ko na <laughs> sira po talaga. Gusto ko magkaroon ako ng bag na kalidad at saka sobrang matibay. Sa likod bahay ng kuya ko, at may nakita po akong bayong bag na tinatapon na po at may limang butas. Sabi ko, i-recycle ko kasi gusto ko po kong magkaroon ng bag. At dun po, nag-start po akong hand-painted. Bumibili po ako ng mga raw materials. And then, yung mga pinagtabasan ko po, hindi ko po tinatapon. Ginagawa kong keychain. Depende po sa gusto ng customer. Nahilig po ako sa mga landscape painting. So, pag nakikita ko yung pinipaint ko na malinis, very refreshing yung kapaligiran. Na-inspire po akong mag-recycle, maglinis. Nagre-range po siya ng 250 to 500, depende po sa size. And then yung hand-painted po is nagre-range po siya ng 750 hanggang 2,250. Instead po na plastic, pwede po siya as substitute doon at pwede mo siyang reuse and recycle. Nakikita ko may potential siyang pamalit sa mga leather bags na pwedeng mag-preserve sa mga wildlife. Yung page ko, lagi akong nagpo-post dyan para everyday updated po sila kung ano yung mga bagong products ng Bayong Bag. Pinopost ko rin po siya sa iba't ibang groups and effective naman po siya. Kasi nakikita nila kung paano ginagawa yung mga products. Nakikurious sila. Dapat mahalin natin yung environment kasi naniniwala ako na hindi lang pera yung pwedeng i-invest para sa future ng mga anak nyo. Kailangan din po yung safe environment at free from pollution para po pagdating ng panahon, maging safe po yung mga anak ninyo kahit mayaman, mahirap, ay makikinabang po sa nature, sa environment.